Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin. Tuklasin. Dito sa Historiador. Historiador Filipino. Habang pabigat na ng pabigat ang mga ebidensyang nakakalkal ng mga otoridad na maaaring magamit para maiugnay ang bilyonaryong negosyante at hari ng sugal na si Atong Ang sa pagkawala at umano'y pagkatodas ng mga tsope, ay mas lalong nangangailangan ito ngayon ng di kalibreng abogado na siyang makakapagtanggol sa kanya sa husgado para mapatunayang siya ay inosente sa lahat ng mga ipinaparatang sa kanya. Kamakailan lang nang magsampa ng reklamo si Atong Ang laban sa tumatayong testigo na si alias Totoy, ay daladala niya ang isa sa kinukonsiderang di kalibreng abogado ng bansa. Siya ang anak ng dating retiradong Supreme Court Justice na si Lino M. Patanho. Siya ang abogado, radio host at kolumnista na si Attorney Lorna Kapunan. Produkto ng UP Diliman at UP Law School. Ilan lang sa mga bigating naging kliyente sa kaso ni Attorney Kapunan ay sina James Yap, Hayden Kho, Rhian Ramos at Janet Lim Napoles. Malaki ang maitutulong ni Attorney Kapunan sa kaso ni Atong Ang, lalo pa ngayong lumabas na ang resulta ng pag-inspeksyon sa ilang nakuhang mga buto. Kinumpirma ito ni PNP Chief Nicolas Torre III na ang narecover na mga buto ay halo-halo na raw. May mga buto ng hayop at buto ng tao.
Halo-halo, no? Kasi alam niyo naman na may farm yan dyan sa lugar na yan eh. May farm, ang Taal ay farming yan. So, andyan na lahat na makikita natin. May mga na-recover na mga animal remains, may human, at mix-mix na ang ating mga tinitingnan ngayon na mga, kaya kasama sa ating processing dyan, ang pag-differentiate kung ito ba ay animal origin or human origin. In terms of cross-matching, kumuha na kami ng mga standards sa mga kins, sa mga kapamilya ng mga missing sabongero. Pero, for the details of this case, we are deferring to the spokesman or to the direction of the DOJ. The DOJ is the one leading, and we are fully supporting and providing the technical support, especially on the processing of the remains that are That are recovered in Taal by our divers from the Philippine Coast Guard naman. So this is a whole government approach, and the DOJ has the lead. So please direct your questions to the SOJ and his deputies or his authorized spokesman.
Yes, sir. Pero sir, can you just state lang po yung projection natin, gaano katagal yun, yung buong process na ma-cross-match?
Well, ang cross-matching ng mga buto, ng mga remains to the possible kins na nagbibigay ng mga standards is madali lang, mabilis lang naman yan. Pero hindi natin mabigyan talaga ng oras dahil hindi nga natin alam ang mga complications na mag-arise kasi this is a technical process, very technical examination. So I just would like to give a timeline for it.
Ngayong ganito na ang naging resulta ay mas lalong hindi magandang balita ito para kay Atong Ang. Pero ang mas dumurog pa sa kanya lalo ay ang balitang pag-alis bilang abogado ni Attorney Kapunan sa inaakusahang si Atong Ang. Ayon sa website na Politiko, mas pinili raw ni Kapunan na preparahan ang paggisa kay Sara sa nalalapit na impeachment trial kesa depensahan ang kaso ni Atong Ang. Sa pag-alis ni Kapunan bilang pangunahing abogado ni Atong Ang sa kanyang kaso, ay hahawakan na ito ng Rondain and Mendiola Law Office. Maraming nagtataka kung bakit daw ginawa ito ni Kapunan, gayong mas kailangan siya ni Atong Ang. Wala pang direktang sagot dito ang attorney, pero marami ang mga espekulasyong lumalabas mula sa mga netizens. Ayon sa iba, sa sitwasyon raw na alanganin na si Atong Ang, ay baka raw ayaw ng abogado na matulad siya sa naging abogado noon ng mga Ampatuan na pinag-initan ng mga tao dahil sa kanilang ipinagtanggol ang kinamumuhian ng halos lahat. Pero marami namang nagsasabi na dahil raw sa kilalang kaalyado ng mga Duterte si Atong Ang, kung kaya't kumalas si Kapunan dahil sa siya ay kasama sa prosecution na gigisa kay Sara, kaya nararapat lang daw na iwanan nito ang kaso ni Atong Ang. Ganun pa man, ay may mga di-kalibreng abogado pa rin ng bansa na handang magbigay ng kanilang serbisyo sa bilyonaryong negosyante. Karapatan ni Atong Ang na may depensa ang kanyang sarili sa pamamagitan ng pagkuha ng mga magagaling na abogado. Trabaho ng mga abogado ang depensahan ang kanilang mga kliyente gaano man kasama ang paningin ng iba dahil hindi pa rin ito makukonsiderang guilty hanggat hindi pa napapatunayan sa korte. Ikaw, ano sa tingin mo ang tunay at mas mabigat na dahilan kung bakit tinalikuran ni Attorney Kapunan si Atong Ang? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.